Ha?
Nang late yung akin.
Ang late sa kanya.
Ang bilis ah. Ang ganda. Ang ganda.
Uy!
Ito natin kay Rowan to. Matutuwa to.
Check mo lang siya, kuya.
Ayun, maganda. Laban natin yan. Oh, ano, pakawalan na natin?
Papatay mo lang yan. Mm.
<laughs>
Goy.
Wala na kayo Ate Siman yan.
Bigoy.
Oh, Ate Sima.
Natalo lang yun sa'yo kanina.
Ayan, ayan, sige. Laban natin, laban natin. Magandang buhay. Sunday's best. Sunday's best tayo. Ayan, papunta na po tayo sa lechonan mga farmer at may mga tumawag. Pupunta daw sila mga farmer. Ayan. Meron po tayo naka-reserve 35 packs. Kakain ng isang lechon. <laughs> Ayun. Kaya medyo magiging busy na naman tayo ngayong linggo. Hopefully ay ano, 8 orders tayo ngayon. Kahapon ba 8 din ano? Oo. Kasi nakita ko sa listahan 9. Kumabol si Kabigting sa halo-halo kahapon. So ayun. Maraming salamat Sir Benji. Isa kang alamat. <laughs> Ay, maraming salamat po. Tapos kausap ko kanina si Brother Jonathan De Belen. Di ko pa nakita kung na-chat niya na ba yung mga pinapa-shoutout niya. Yung kanyang mga tita ay papasyal daw dito. God willing, mga February siguro. Ayun. Malinis na po dito. Sabi ko kay Kongkong, tataniman namin ng siling panigang. Tama-tama yan sa ilalim, siling panigang. Tapos try namin itong kabila. Maganda sana dito kahit sitaw man lang ano. Palinis natin yan. Sitaw kasi wala naman na pong masyadong trabaho. So kailangan natin i-delegate yung mga tao natin kung saan natin dadalhin. May mga maglilinis, may in charge sa paghahalaman. <laughs> May dala kayang bag ito. Tutuwa naman ako sa mga anak kong ito. Si Rowan, gagamba umagang umaga. Nakakuha daw siya ng malaking gagamba. Andito na yon. Kanina pa yun nagyayaya eh. Eh sabi ko walang aakyat hanggat walang kinakain na kanin. Kain muna ng konting rice ka ako. Tapos kahapon plakda sila. Pagbalik namin ng mga mag-4, tulog. Kayakap pa naman. Katulog lang po doon sa sala. Eh, meron doon parang ano, nakalatag na higa na lang sila.
Basta kaya yung lechon? Ating mga ano, tatlo na. Nandiyan na si Junjun. Bagong lechonero. Bagong luma. Si Bebe. Rambo.
Anong dyan?
Nga?
Anong dyan?
Baso. Kuha mo nga sa'yo ng baso. Halika dito. Lalaban natin yan. Nakakuha si Tito Kongkong? Na. Nagagagamba hunting lang. Gagamba hunting lang muna kami dito. Wala pa yung mga customer. May dumating na po isang taga Bitas, Arayat at taga dito. Ayan, naglalaro po si mga bata. Dito tayo. Si Kongkong naghahanap ng gagamba doon.
Galing naman to.
<laughs> Paggabi, minsan nagagamba hunting kami. Maganda kasi sa gabi, gumagawa na po ng mga bahay. Pero sabi ni Kafarmer Randy, ayan yung pamilya pala ni Nanay Tessie ng Bulacan. Ang <laughs> naging ano pala ng isang anak niya, puro gagamba. Nag-aangkat daw ng gagamba. Ang mga suki niya naman, yung mga naglalaban. <laughs> Ang galing ano. May pera pala sa gagamba. Ano daw yon pagka season? Sa Kafarmer Randy Meneses, ang sabi niya, July daw ang marami niyan. Patingin nga, tingin nga, halika dito, tingnan natin. Si Tito Kongkong, hintayin mo, babalik yun, may malaking dala-dala. Sabi ko, talaan ang hanapin. Kumain ka na ba? Ay, ito magandang gagamba. Yan, hindi yan to, ano, hindi yan, ano. Ito, hindi gagambang bahay. Yung isa gagambang bahay yan eh.
To?
Yung malaki. Yung kinuha mo na yon, yung magandang gagamba. Tiger yan. Yan ang tiger. Tigre.
Tiger. Tigre.
<laughs> Kailangan na naming inaantay ko na si Marvin. Tinatanong ko kay Papa Yam kung uunahin naman daw po kami from Antique. Ay
Lechon Abela Reni niya.
Crab paste.
Opo.
Yan. Sa mga gusto pong mag-order ng, sa mga naghahanap po ng legit talaga na crab paste, kasi hindi po lahat ng makikita po ninyo, yung iba nilalagyan po ng mga extender yan, parang may arena, ganon, hindi na po malasahan talaga yung purong crab, ano, no. Pero ito po talagang ano yan, aligi yan. Kung ano po yung ano, Yung mga branded na mabibili po ninyo dyan na mas mahal, eh, ito ay halagang 210 ba? Magkano ba benta nito? 210 yata sa Shopee. Pero puro naman yan mga farmer, talagang maganda. Masarap. Oh, lalong-lalo na yung ating chili garlic rub. Ayan. Ay, talagang sulit na sulit. Alas 10 na. Naka isang kilo na rin yung taga dito. Oh, kotse kanina. May dumating taga kabilang baryo. Ayan, umorder po sila ng isang kilo. Tapos, hopefully mamaya eh, sabay-sabay nang dumating yan. Normally naman, traffic kasi minsan dito. Kaya, minsan late na rin po dumarating. Silipin natin si Kongkong kung saan na nakarating. <laughs> Binibiro ko siya. Kong, kawawa naman si Rowan, kakahanap mo ng gagamba, wala pa naman tao. Sige kuya, kako. Sabi niya. Sabi ko, oh, malay mo, maging amo mo pa yan pagdating ng <laughs> ay, sinarisalada. <laughs> Tatlo na pala sila. Dexter. Oh. Dexter. Marami dito. Marami dito. Ayan oh. Nagkagamba hunting ang mga loko. Oh, sabay yosi na rin. Kasi may rules dito eh. Bawal manigar. Ito ang kailangan namin ayusin din sa mga susunod na araw. Susunod na buwan. Ito, bagong bubong nito. Flooring ang problema. Ano? Tala! Tiger!
Mas malaki sa kanya, kuya.
Ha?
Nang liit yung akin.
Ang liit sa kanya.
Ang bilis. Ah, ang ganda! Ang ganda.
Uy!
Dito natin kay Rowan to. Ah, tutuwa to.
Kulang siya, kuya.
Ayan, maganda. Laban natin yan.
Kulang yung galabay sa kanya.
Kulay yung sa akin galamay.
Ah! Ganda pa muna eh.
Pero pwede pa ako. Dilaw, dilaw, pare.
Lemon yan eh.
Ito ang problema yung dagol.
Eh.
Ah.
Pero malaki din yun sa'yo.
Ballboying kayo.
Oo.
Galing, oh, galing ni Kongkong maghanap ah.
Papantunay pa ka, ikit na ni. Biset.
Marami din pala dito, no?
Doon siguro, dyan, sa mga ano, no? Wala na naman si Chuchay, ha? Sana naman kaya yan? Ito yung susunod nating ayusin. Mga basura dito. Hindi naman na kailangan, ano, tapon na natin, no?
Apa ba?
Mga basura. Yung chainsaw natin na yan, paggawa kaya natin,
Mandar pa yan, kuya.
maandar pa yan. Kapalitan lang kadena yan. Ah, magaling maghanap ng gagamba ito. Ah? Ito, may compressor pa dyan, no? Pang car wash. Dahil pang ano dito, kailangan ayusin din. Shredder. So, sorpresahin ko sa malaking gagamba itong aking anak. Matutuwa ito. Laki. Deliver ata ng lechon eh.
Ay, ang basurahan mo, oh, ulo.
Morning!
Isipin mo. Paumikot yung ano, sinaputan.
Oh. Asan na yung malaki?
<laughs> Natalo na yung kay...
Malaki. Ay, laki ng kalaban!
Natalo yung kay Rowan na
Sa'yo yan?
Kay ate si Ma.
balutan.
Sa'yo yan? Oh, lalaban tayo. Oh, one, sa'yo to.
Ay, maganda yata yan ah.
Ay, tingnan mo, nabitawan niya yung baso niya. Ha, ang laki! Ang laki!
Ah, matatalo na yung kay Ate Siman yan.
Oh, hawakan mo! Hawakan mo!
Ay!
Ang laki! Ganda, hindi yan nangangagat. Oh.
Matatalo na yung kay Ate Siman yan.
Ha?
O, laban na kayo ulit yan.
Wow!
Wala, natalo yung sa'yo kanina eh.
Kaya ko lahat.
Masaya ka na. Ginawa ka ni Tito Kongkong. Ang laki, no? Oh, ano, pakawalan na natin?
Wag.
Huwag.
Papatayin mo lang yan.
<laughs>
Goy.
O, laban na kayo Ate Siman yan.
Bigoy. Ah.
Oh, Ate Sima.
Natalo lang yung sa'yo kanina.
Ayan, ayan, sige. Laban natin, laban natin.
Laban. Kanino sinaputan?
Ang ganda. Awan, ang ganda.
Gamba ni Rowan, umikot-ikot.
Ganda, pero maganda yung kay Ate Sima. Mukhang...
Malakas, malakas yung kay Sima, binalutan mo kay Rowan kanina.
Ayan, oh. Oh, oh, oh.
Talaan niyan kaya eh.
Ah, talaan na black. Si Sima nang maglaban. Sige, Sima, ikaw maglaban. Ah, maganda yung. Saan mo nakuha yung sa'yo? Oh, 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 oh.
Ay, ay.
Ayan na.
Yan na.
Ayan na. Ayan na. Oh, ganda. Ay, talo yung sa atin.
Talo.
Isa pa.
Maybe.
Ikutin yan.
Makachaka-chamba lang.
Ang Japan na.
Magaling yung kay Sima.
Kanino umikot? Sinaputan yung kay Rowan.
Oh, hawakan mo, Sima.
Pangkalamay.
Maganda yung kay Sima. Magaling ah.
Maybe sa
Ha? Papatay na natin tong isa mo. Ha? Hindi. Hindi yan. Lalaban yan.
agat sa pa.
Laban yan.
Nakagat ba kagad?
Sa pa. Oh.
Hindi yan ngagat.
Galing eh.
At hulitan.
Talagang talo yung ano mo.
Angat mo lang.
Talo. Talo.
Hindi sa'yo.
Magaling yung kay Sima.
Sinaputan lang yung sa'yo kanina.
Alis ka nga, hindi ko nakikita.
Pero malaki yan. Tabi mo na yan. Meron pa si ano, Tito Dexter. Baka may chance yung kay Tito Dexter. Magaling yung kay Sima ah. Saan mo nakuha yan?
Doon.
Hirap gumalaw yung matataba.
Oo nga.
Uy, laban pa tayo. Laban natin yung isa.
Pa, may pahabol.
Mang, tigyan ka.
Oh.
Tapang yata kaya, Mang.
Laki! <laughs> Pangpitik. Ay, yan tayong wala yan. Lalamunin ng buhay yan.
Dili ka.
Saan?
Lalamunin ng buhay yan. Tiger.
Tiger.
Tiger. Oh, oh.
Saan tiger? Chaputan.
Oh, wala. Sabi ko sa'yo eh.
Ah, magaling talaga, matapang.
Magaling yung, magaling. Magaling yung kay Sima.
Matapang kaya Mang na may ba ni Mang?
Kitang babakas yun. Ay!
Wala.
Lagay mo dito, Tito Kongkong!
<laughs> Ay, teka lang, natatalo tayo, huwag ka. <laughs> Natatalo tayo.
<laughs> Ayan, patay. Kagat. Kagat.
Matapang yan.
May, wait lang.
Matapang yan.
Mahina.
Ay.
Butchog kasi. <laughs> Ayaw niya ilaban mo. Matakaw din tong batang to. <laughs>
Ayaw mo ilabas. Sige, lagay mo. Yan, naglalaban-laban yan.
Lagyan na lang yan. Maglalaban-laban. Magpuputulan ng ano yan.
Yeah, kamay.
Dapat yan, may box ka na. Saan na yung box mo? Lagay mo na natin sa box. Oh.
Binabasag niya. Sira na, putol yung isa. I feel you gonna shoot.
Dapat may ganyan ka kay Ate Sima, oh. Dinadala mo sa school yan? Huh. Ayan, mga farmer, ang ating gagamba hunting. Mamaya silipin natin yung ating mga tanim na talong. Ayan, so yung vlog po dito sa ano, para makadalawa tayo. Yung vlog dito sa kainan ay i-separate natin. So ayan po ang ating ano natin ngayon.
Tapang!
Oh, oy, naku, nag-away-away na. Huwag mong pag-away-awayin.
Grabe! Ang tapang!
Ha?
Tapang ano?
Kasi nga, oh, kawawa nga. Huwag away-away yan, sayang. Ihiwalay mo.
Malaki kasi yung eh.
Oh, tingnan mo. Oh, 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 oh. Oh, kawawa yung ano. Ay, gusto mo kasi nakikita naglalaban na. Na. Malalaki pa naman.
Ano ba? Nang kawa?
Pinag-away-away.
Saan?
Ayan mga ka-farmer, tuloy natin yung vlog kanina. At ayun nga, tatapusin ko sana yung pagpapakain ng aking mga kalapate. Eh, nagpapatubig ako. Kanina pa po, actually ilang araw ko na napapansin, parang may leak na naman dito. So hindi ko pa po napapasyalan. Kailangan na po talaga ng ulan. Ayan. Mukhang may leak na naman dito. So ikutan natin, tamang-tama, iikot din kasi nalinis na po ni Kongkong. At the same time, patay na yung mga <laughs> dalawang nyog natin na napakagandang nadali. Niyari nila. Kapal ng mukha ng mga ano? Ay, nangain. So ito, maganda na uli. Ayan oh, lalagyan na natin. Pero kailangan follow up uli tayo. Hindi tayo pakakampante. May leak na naman mga ka-farmer. Palagay ko ah. Most likely, napakaswerte natin kung wala. Oh, may tubig pa pala dito ah. So ito hanggang dito na pala yung nalinis ni Kongkong. Mga gripo kasi tayo dyan. So ayan yung sili. Ang sili mahaba ang buhay. Palagay ko meron na naman leak yan. Wala naman ata. Ayun, sabi ko na. Sabi ko na. Sabi ko na. Ano ba ang nangyari? Putok na naman. Kailangan na yata talagang okay na rin. <laughs> Natidilig-dilig yung mga <laughs> ano dito. Ayan oh. Isang araw ko pa na ano, kasi matalas po ang tinga ko dyan sa, di ba, tunog ng tunog yung ano namin, yung mga kasama ko sa bahay, mahina, pakiramdam. Sabi ko, teka, ba't ganun? Pinatay ko na yung ano dito, connection. So ayun na nga mga ka-farmer. Tama ang hinala ko. Ano ba to? Dugtong na naman ba ito? Ano bang nangyari dyan? Basag na naman. Oh, balik na naman. Crack. Okay na rin sana. Ito paano? Alang yun doon lang ang anuhan. So ayan, papatayin na natin. Tsaka kanina nasigurado ko na dahil yung dito sa loft mahina ang puwersa. So ayan, papatayin natin mga ka-farmer. Tama nga ako. Linis na, pwede kang problema natin ma. Tanim na lang tayo ng ilang kalabasa siguro. Kahit mga Anim, no? Pwede na. Kalabasa, anim. Lalaro sila. So ayan, blockbuster po tayo Sunday. Nakakatuwa naman. Thank you Lord. Siyempre, unang-una, salamat sa Panginoon sa blessing. Dahil successful na naman yung ating Sunday. At oy, ano nangyari sa'yo? Galingan mo. Payat. So, ganda yung mga talbos natin. Pero kailangan ma-sprayhan din ito. Kaya lang, pag nag-spray, wala, hindi ako nakapunta ng bayan pala. Sabi ko pa naman, bibili tayo ng pangsigang isda. <laughs> Kaya lang talagang hirap tayo. Dahil inaano ko din yung ano, syempre yung minomonitor ko din yung kainan, preparations, yung lechon, diba? Yung baboy na dumating kagabi dahil wala naman po ako. So medyo ano, kailangan talagang tutukan. Tapos malapit na tayo mag-harvest, kaya lang kailangan na po talaga ng ulan. Kaya nga ako'y nagsusumamo na sana maulan naman kami dahil yung papaya po ay hirap na. Oh, dry na dry. Oh. Kahit sabi ko nga, kahit 3 times a week lang na ulan, maganda-gandang ulan, eh ayos na ayos tayo. Namdokmay. Baka magbulaklak na po ito at mamunga this coming season. Kasi last year naglabas po ito ng bulaklak. Pero ngayon medyo I think baka po maglabas ng bunga ito. Grafted po yan, double rootstock. Pero isa na lang ang natira. So ayan oh, malalaman nyo na magulang na po yung sayo niya dahil iba na yung ano, tingnan nyo, matigas. Oh, oh. Ayan. Tatapos lang natin mga ka-farmer, madilim na. At ayan, wala naman na tayong ibon na naiwan. So ayan, nagpakain lang po ako ng nagpainom ng vitamins, nagpakain. Bukas na ako maglilinis. Medyo inabot na tayo ng dilim. Naghabol pa kasi ako. So ayun oh, kikita nyo ba yung liwanag? Yan po yung ilaw sa gabi na linagay namin. Napakaganda. So maganda makabili pa ako ng isa. Hindi ko lang po alam kung magkano ba kuha ko dito sa basketball court. Isa pa. Di ba dalawa yan? Meron pang isa. Actually yung cobra nga eh, apat yung ilaw eh, nabawasan ng isa. So pundido yung isa. Patay tayo dyan. <laughs> Kaya medyo mahina na yung ano. So maganda, maganda siya dito sa ano, sa basketballan natin. Tapos ayun. Bukas rest day na naman tayo. Pero may lechon kaya si Junjun na andyan. Oh, ano na po si Junjun hanggang December na 'yon. Matapos siya na po eh kasama na. Tatlo na silang lechonero para hindi na masyadong ano, hindi na masyadong ma-stress ba yung dalawa kasi medyo dumadagdag <laughs> mga farmer. Sana magtuloy-tuloy ano. So ayun po. Dilim na. Liwanag oh. Kita niyo 'yun? Oh, liwanag. Oh, so ayan, marami pong salamat at magandang buhay.